Alam niyo po, Tay, di ko talaga ina-expect na mananalo kami dun sa project ni Miss Allison. Kasi ginawa ko lang naman yung ginagawa ko sa City Jail tsaka pag nagbebenta ako. Effective pala! Sa tingin ko po, Tay, balang araw magkakaroon din ako ng sariling negosyo. Ano kaya po, Tay, sa tingin niyo? Tay?
Huh?
Okay lang po ba kayo?
Okay lang, anak. Siguro napagod lang ako nakakahiga dahil wala akong magawa eh. <clears throat>
Sa Sabado po, Tay, lalabas ko po kayo para hindi po kayo mabagot dito.
Kayo ba, anak, lumalabas kayo ng mama mo? Ano bang nagiging bonding niyo?
Sa totoo lang po, Tay, mula po nung dumating ako dito, hindi pa po kami masyado nakakapag-usap o nakakapag-bonding. Masyado po kasing busy si Mama eh, tapos ako din po sa school.
Wala ka bang nararamdaman kakaiba sa kanya?
Po? Ano pong ibig niyong sabihin, Tay?
Yung pakiramdam na parang kampante ka sa kanya. Ramdam mo ba yung pagiging nanay niya sa'yo?
Eh, syempre, Tay, hindi niyo naman po siguro agad mararamdaman yun. Naninibago din po siguro ako pa. Gusto ko naman po talaga siya na maging mas ka-close at mas makilala pa, pero wala lang po talagang oras palagi. Minsan nga po, Tay, naiinggit po ako kay Libby. Parang mas close pa po sila kaysa sa akin. Mas nararamdaman ko pa po yung pag-aalaga at pagmamahal niya kay Libby. Sana nga po, Tay, maramdaman ko rin po yun bilang totoong anak niya naman po ako eh.
So yesterday, my courier collected and delivered all your packed purchased orders. Andito ang grupong may pinakamataas na sales. Excited na ba kayo? Yes! Yes, ako din. Excited. And so, the winning group with a total sales of 36,309. Group number 1! Congratulations!
Excuse me po.
Yes.
Akala ko po kami po yung nakakuha ng pinakamaraming sales since na sold out po namin yung mga products namin. And as far as we know, napak naman po namin lahat ng mga orders sa amin eh.
Yes, actually, ang alam ko sa online selling, kayo talaga yung may pinakamataas na sales. Kaya lang, meron kayong mga orders na hindi nakarating sa consumers, may bulk order na hindi na-deliver.
Miss Allison, paano po nangyari yun? Eh bago po kami umuwi, sinigurado po namin na lahat ng orders na pack namin.
Are you sure chinek niyo mabuti? Kasi alam niyo, sa negosyo ganito guys, dapat makarating talaga sa mga customers nyo yung orders, otherwise babalik sa inyo yan bilang sellers or brand owners.
Yeah, I agree with Miss Allison. Because when you're running a business, make sure that you put your heart 100% in it. Dahil kailangan disiplinado ka sa pag-aalaga sa mga purchased product na siniship nyo. Because taking care of the purchased product is like taking care of a relationship. Kapag hindi mo binantayan, kapag hindi mo inalagaan, wala kang pakialam. Kaya hayaan mo na lang mawala sa'yo. Just like what happened to you, Princess.
Maraming salamat sa'yo sa pagtulong mo, ha?
Wala yun, Sir Pascual. Malaki na yung tulong mo sa akin. Sa mga nahandle kong case, noong nasa City Jail pa kayo.
Nagawa mo ba yung hinihiling ko sa'yo?
Gaya po ng napag-usapan natin, in-expedite ko po yung DNA testing. Ginawa agad ng tauhan ko sa crime lab.
Tatanawin ko na isang malaking nautang na loob to sa'yo.
Gaano ba ka-importante sa iyo yan, yung DNA na yan? Talagang pinamadali mo pa sa akin.
Nakasalalay dito ang buhay ng pinaka-importante tao sa buhay ko eh. Maraming salamat sa'yo ulit, ha?
Sige po, Sir Pascual, mauna na po ako.
Salamat. Totoo nga. Totoo nga na hindi anak ni Divina si Princess.